What's up mga Kanatski? Bili tayo ng Evo helmet dahil meron tayong pagbibigyan. Bigyan natin yung kapatid ko na pastor. Yan, binayaran na natin yung napili natin helmet. Binayaran na natin sa kahera. Ayan. Yan, kung makikita nyo, napakarami nilang mga helmet. Yan, yung gustong gusto kong Evo na kulay. Napakaganda. <laughs> Yan, kung makita nyo, napakaraming pwede nyong pagpipilian mga Kanatski. Yan, oh. Di lang Evo yung helmet na mga kasi meron silang mga Ryzen. Basta marami silang klaseng helmet na binibenta sa mga taga-Ozamiz dyan. Kung gusto nyo ng Evo helmet, punta kayo dito sa El Mio Vicente. Malapit lang to sa Saint Guanhing at saka sa Unitop Building. Hanapin nyo lang itong tindahan nila, El Mio Vicente. Kaya i-visit nyo lang itong yung page nila. Ayan, yan yung napili natin mga helmet. Ayan, hinahanda na. Ayan. Bibigyan natin yan yung kapatid ko na pastor. Medyo kasi may kalayuan yung biyahe niya. Mula sa simbahan namin, papuntang tahanan niya. Mga aabot ata ng 4 na oras kung normal na takbo lang. Pero yung pag ibabuelo mo talaga, nasa mga 3 hours yung biyahe niya. Kaya bibilhan natin siyang full piece na helmet. Yan, kung makita nyo, yan ang tindahan nila. Pangalan ng tindahan nila, El Mio Vicente. Yan mga Kanatski, bisita kayo dyan. Yan yung building nila. Maliit lang yung tindahan nila pero napakaraming helmet man na pwede nyo pagpilian. Yan, makita nyo. Bisitahin nyo man mga Kanatski. Huwag nyo patagalin. Baka maubusan pa kayo ng Evo helmet. <laughs> Ayan, pina-unbox ko na sa aking asawa para matingnan namin yung quality ng helmet. Yan niya yung clear lens niya. Yan niya. Kung gaano ka-quality. Diba? Unbox namin para matingnan talaga namin kung gaano kaganda yung helmet at saka kung gaano katibay at yung quality. Yan. Diba? Sa bag pa lang niya, saka sa karton, talaga makita, malalaman talaga yung quality ng helmet. Ayan o. Wow, di ba? Napakaangas. Evo, baka naman. <laughs> Di ba? Napakagandang helmet. Yan yung pinili namin kulay, kulay red. Kasi yan yung request ng bibigyan namin. Gusto rin niya ng kulay pula. Kasi yun yung favorite color niya, kulay pula. Kaya yan yung pinili namin na isurprise sa kanya. Yan.
Ready na para pang surprise. Pero bago yan, ipaprank natin ng konti yung bibigyan natin, di ba? Papalitan natin ng laman yung box, di ba? Yung kapatid ko pala yung bibigyan natin, mga kanatski. Bigyan natin kasi half face lang yung helmet niya. Bibigyan natin ng full face. Oh. Yan. Napakagandang helmet talaga, mga kanatski. Balang araw bibili rin ako ng aking ganyan na iba yung helmet kasi yung ginagamit kong helmet kasi no QYT. Quality din yung QYT. Pero nagaganda ako sa mga kulay ng Evo. Kaya yan, pagkatapos ng pagsisimba namin, yan, binigay namin sa kapatid ko, no? Ang laki-laki ng ngiti, o di ba? <laughs> Diba? Kung makikita nyo, mga kanatski, grabe sobrang saya niya, mga kanatski. Sa natanggap niyang helmet. Pero bago yan, <laughs> mawawala yun yung konti yung ngiti niya kasi iba yung helmet na nasa loob. <laughs> Kapatid, sana nagustuhan mo yung surprise ako sa'yo. Sana mag-ingat palagi sa pagmamotor dahil meron ka ng mga anak. Kaya ingat palagi sa pagbabiyahe. Ingatan mo yung sarili mo dahil meron ka ng sariling pamilya. Kaya di ba ang lakas ng tawa? Ayun. Yan na yung helmet mo. Kunin mo yung helmet mo. Yan. Ayos, di ba? Kaya <laughs> salamat Evo daw. Salamat Evo. <laughs> Sana ay nagustuhan mo, brother. Yan. Oh, titatry niya talaga, oh. Yay. Op. Yank. Brum brum. <laughs> Ayos. Kaya lagi lang, brother, mag-iingat. Ay mong tandaan na andyan lang kami mga members mo nakaalalay sa'yo. Kaya goods na goods. At hanggang dito na lang ang ating video, mga kanatski. At sana ay na-enjoy kayo sa video namin. God bless everyone.
Kami, kami bahala sa motor.